Yun, what's up mga idol? May gagawin tayo. So karating lang nito ngayon, G, via G R S. So galing po kay Artemon Romy Sonto Santo Niño third, San Jose City, N E. So maraming salamat sir. Ang problema daw nito ay kapag namatay daw ay matagal mabuksan or mahirap mabuksan. Kaya buksan na natin. Wow, talagang naka ano pa. So tingnan natin kung magawa. Magawa ng normal. Uy, grabe to. Mukhang parang supot ng gagamba. Oh, grabe oh. Grabe makabalot. Ubos-ubos din yung ano nila. Tape. Plastic, ano to. So, grabe, sobrang kapal. So tingnan natin kung madali natin mga idol, manormal natin. Kasi kapag namatay daw, hindi na mabuhay or i-restart ba to? So, may puko na naman siguro to. Yung mga issue ng mga puko eh. Pag i-restart mo, biglang mamatay, hindi na mabuhay. Kung mabuhay man, matagal. Hintayin mo ng linggo, buwan, minsan, tagal. Gawin natin normal na kahit i-restart mo, magbukas agad. Ay, grabe. Kasikip-sikip naman. Ah, tindi ng pagkakabalot. So yan, nakabox pa. Pati dito may plastic oh. Ah, Poco M three nga. Ito yung mga issue nito mga idol, Poco M three, Redmi ninety. Kapag namatay siya, mahirap na buksan, ma-, mahirap mabuhay. So tingnan natin kung mag-charge. Bakbak na pa naman yung L C D oh. Yun, wala nang power oh. So walang reaction sa charging, pero kapag i-charge natin dito, so yan, testing natin dito yung charger. Ayun, nagcha-charge. So kapag ganito mga idol ay nasa board ang tama. So gawin natin normal na kapag nalubat or ma-restart, eh, hindi na talaga siya babalik ang sira. Tanggalin natin yung SIM tray. Angat natin to. Ah, tigas. Ah, kuko lang. Hindi ito basta-basta kung mahina ang kuko mo. Ay, nabuksan na to. So, matigas talaga siya. Kaya kailangan may matibay ang kuko mo. Tanggalin natin yung screw at gagamit tayo ng magnet. Magnetic speaker. Hanap tayo. Para hindi maghiwalay.
Ang mga screw. So maraming salamat mga idol sa mga gustong magpagawa ng malalayo. Pwede nyo i-P R S, G N T, Lalamove, L B C. O kahit anong courier, via deliver. Para kapag na-deliver, diretso natin gawin pag na dumating. So yan, dalawang parcel ang dumating yun. Sunod-sunod sila. Yung isa naman galing Cebu. So maraming salamat. three days yata yung ano pag ano, galing Cebu. Ayan, tanggal na natin yung screw. Tanggalan natin yan. Ito yung fingerprint. Battery, L C D. So ayan. So wala pang repair ang motherboard mga idol. Ito yung kagandahan sa paggawa natin mga idol. Kapag walang repair ay malaki ang chance na maayos talaga. Ayan oh, kinis pa. So dito mga idol, madalas ito ang may tama nito ay dito talaga. Sa mga hindi nakapanood ng Poco M three o Redmi nine T, kapag namatay at matagal mabuksan, subukan yung gagawin natin mga idol. Talagang one hundred percent satisfied po ang gawa na to. Dami na natin ginawa nito mga idol, wala talagang bumabalik. Meron namang ibang bumabalik, nasisira ang fuse. Yung mga gawa natin dati na hindi natin sinasali ang fuse. Kasi bumibigay din ng fuse katagalan nito. Kaya ito mga idol, gagawin ko rin ang fuse nito dahil ayan oh, wala pang galaw ang fuse. Kasi sunod nitong babalik, uh, sunod nitong masira ay yung pinaka-fuse naman. So isabay na natin sa paggawa yan para hindi na talaga babalik ang sira or hindi na magpapatay-patay kasi possible na magpapatay-patay ito kapag hindi natin gawin yan. So another gastos na naman sir. So dito i-pray natin ang paggawa. So naglagay tayo ng flux para madali matanggal yung shade. Kasi napakakunat tanggalin yan mga idol, lalo na kung wala kang hot air. So ang air temperature natin ay four hundred ang ginamit ko mga idol. At yung air naman ay number one lang. So automatic hot air ang gamit ko mga idol. So iba-iba po ang hangin mga idol sa mga hot air. Yung kagaya ng mga yung Quick two thousand eight kung mayroon kayong ganon. So ang air kasi niyan mayroong one hundred pababa. So ito mga idol, naka one lang tayo air. So automatic hot air na hanggang eight lang ang level niya. So mahina lang ang hangin para hindi magsitalsikan ng pisa or hindi madamay ang board. So antayin lang po natin, nalambot yan. Huwag natin pwersahin kasi may mga linya ang ilalim niyan. Mamaya tumalsik yung ano, madamay yung mga piyesa sa ilalim pag lumambot, magsitanggalan yan. So dito mga idol, ingat din sa paggawa nito kasi pwedeng mawalan ka ng signal kapag magkamali ka ng gawa. Maaaring naayos mo yung deadbolt or yung oh, yung deadbolt nga, kaso lang pagbalik mo wala namang signal. So kailangan ingat talaga. So antayin na lumambot ito.
Yan. Pag lumambot na yan, ibig sabihin pwede mo na siya iangat. Ingat-ingat din sa pag-angat ha, kasi may mga pyesa sa ilalim yan. Yan, kagaya na, lumambot na siya. Oh. Kusa na siyang naangat. Ito kasi wala siyang butas or walang exhaust, walang labasan ng hangin, kaya nadididbot siya. So next step natin mga idol, nakita niyo yung itim na yan na kwadrado. So yan po ay tinatawag na signal I C or signal booster. Ito yung itim na to mga idol. Ito yung sinasabi ko na kapag nagkamali ka ng gawa nito, pwedeng mawala ng signal. So next step natin, yung itim na yan ito. Pwede natin kalugin, pwede natin i-reball, tatanggalin, o pwede rin natin i-flat lang. So gamit tayo ng flux. So dito, ipa-flat ko lang ito mga idol kasi nasanay ako dito mag, ah, mag, mag-flat. Pina-flat ko talaga, pinapadapa ko siya. Yung iba naman ito, tinatanggalan ng kapasitor. So pwede naman, kaso lang, minsan kapag nagalaw mo rin tong itong itim na to, minsan mamatay din ng ano. Kailangan siyang i- i-reball or i-flat para mag-normal talaga. Kaya yan, same pa rin ang temperature na ginamit natin. So baba lang natin konti ang para hindi masira. Hindi puputok ang board. So yan, malalaman natin kapag ma malapit na yan i-flat. So malalambot yung, huwag natin pirsahin pag nag-ano tayo kasi kapag matigas ba yan, baka mag-crack yan. So yan, kagaya niya, malambot na yung katabi niya oh. Saka natin i-flat. So lalabas ba ang mga tingga niyan mga idol? Ayan. So ayan, nagsilabasan yung mga tingga oh. So nasa mga gilid na. So kailangan hindi siya tabingi ha. Sakto lang talaga siya. So yan, next step. Na-flat na natin. So nagsilabasan ng mga tingga niyan. So pwede nyo rin i-shake yan mga idol. So kung talagang nag-alanganin ka, wag mo na lang siyang i-flat or i- i-shake or i-reball. Pwede nyo na tanggalin lang yung caps. Pero meron kasing ganito mga idol, tinanggal lang yung caps, hindi ni, ni hindi pina-flat or hindi ni-reball, bumalik pa rin ang sira. Kaya ang ginagawa ko talaga dito, pina-flat ko siya. So next step natin, ibalik natin yung shade. Optional po ito, pwede na siya hindi ibalik. So kapag ibalik man natin, ay nakaangat ng kunti ang kabila. So wag na natin i-balik ng maayos para may exhaust siya. Kasi may mga ganito mga idol, yung pangalawang, yung mga galing sa service center, yung pinagpapalitan. So may nagpagawa sa atin, nasira ang mga fuse. So may mga butas na yung mga pinalitan na board galing sa service center. So yung mga unang labas, wala talaga siyang butas. So ayan, buo siya. Kaya nadididbot. So ayan, medyo nakaangat ng kabila. So hindi nakaayos na yan paglapat mga idol. So may exhaust na yan. Grabing init. So next step, Natin electric fan. So, antayin natin mga ilang seconds yan mga idol, or ilang isang minuto, kalahati or dalawang minuto siguro. Huwag natin i-testing na mainit pa kasi hindi talaga yan gagana. So next step na, sunod natin itong fuse paggawa. So ipalamigin muna natin. So ito mga idol, kaya ko sinasama talaga sa paggawa to kasi may mga nagpapagawa na sa atin dati, ginawa natin yung deadbot na ayos naman. Yun nga lang, mga ilang buwan, nag nagpapatay-patay na naman. So another gastos na naman. So dito para hindi na gumastos talagang ano, may-ari. So isabay na natin sa paggawa. Para masabi talaga natin na satisfied ang gawaan. Walang samaan ng loob kasi minsan sisi sa atin bakit daw nagpapatay-patay. So wala nang pong kinalaman yan doon sa ginawa natin sa deadbot dahil lang pinagawa mo siya patay. So ngayon kung nagpapatay-patay, nasa fuse naman ang tama. Para talagang wala nang sakit sa ulo ang may-ari. So ayan, isama na natin to. So safe naman nga mga idol ang paggawa nito. Kahit ma-overcharge mo araw-araw yan, hindi po talaga magkakaproblema yan. Hindi siya basta-basta lumulubo. Kasi sa board pa lang, mayroon na yan sariling fuse. At saka ground lang ito mga idol. Ang replacement nga, walang fuse. Ito pa kaya ang original. Kapag tinanggalan mo ng fuse, mas lalong kukunat siya. Ang dami ko na nagawang ganito mga idol. Ganito lang talaga ginagawa ko. Wala akong nakita na lumubo or bumalik ang nagpapatay-patay. Talagang nagnormal talaga siya. So ayan, ipagdikit lang natin. So i-bypass po ang tawag dito mga idol. So na yan na ang nagsisilbing fuse, ang pinaka tingga. Ayan. So yan yung the best repair dito mga idol. Ito medyo lobo na nga konti, oh. Pero kahit laging ma-overcharge siya, wala pong maging problema talaga. So ayan, medyo malamig na to. Tingnan natin kung magkarga na or mag-charge. Kapag nagawa kasi ang fuse niyan mga idol, lalong kukunat ang battery, babalik sa normal siya. Normal ang performance niya, makunat, malubat. So ayan, balik natin tong antenna. So huwag niyong kalimutan yan kasi minsan maraming nagkamali nito. Mali ang pag-angat pala, tinuturo natin. So huwag kayo mag-angat dito sa antenna na to kasi mabubunot yan. Dito kayo mag- mag-angat sa pinakapuno. So next step, ayan, i-charge natin. Tingnan natin kung mag-on. So bakbak na nga yung mga gilid, oh. So ito madalas na hindi nagta-touch or iba-iba na ang natatouch dahil bakbak na. Yun, nag-vibrate agad, oh. So antayin natin kung magkarga mga idol. Drain na drain ito kapag ganito. Buhay ka agad. Ayan. So drain yan. So kapag ganito ang paggagawa mga idol, wala na talaga. Dalawa kasi ang issue nitong unit na to eh. Deadbot at saka yung fuse, battery fuse. Magkakaroon siya ng issue balang araw, balang buwan o ilang. Para talagang normal na siya kasi dalawa na ang ginawa natin, sinalin na natin yung isa.
Para talagang maibalik ko sa may-ari na wala talagang samaan ng loob or walang back job. Talagang masatisfied siya. May mga ganito kasi mga idol, may nag-under reboot. Tapos sabihin bumalik ang sira, tapos papagawa sa atin, na-under reboot na nga siya, yun nga lang. Sabihin ng mga nagpapagawa na bumalik ang sira, yun pala doon na sa fuse, nagkakaproblema. Kaya para wala talagang ano, darit, ano lang talaga, satisfied talaga ang gawa. So balik natin yung mga screw. At maraming salamat sa mga gustong magpagawa mga idol. Pwede kayo magpalalamove, pwede G N T, L B C, G R S kapag malalayo. At pwede rin walk-in kapag malalapit. At mag-P M kayo mga idol bago kayo pumunta. Para in case wala tayong available na parts na ipapalit ay kung sakaling may papalitan man, alam nyo kaagad. So may iba kasi diretso tapos orderin pa ang pyesa, kinabukasan ba, so sayang ang oras. So ba, para bago pumunta kayo at mayroon ng parts, so dire-diretso na. Hindi mo na kailangan bumalik pa. So antayin natin to kung magkarga. Sana mag-touch ang L C D. Talagang nabakbak na, oh. Kitang-kita na yung mga gilid-gilid. Kasi karamihan sa ganyan, hindi mag-touch. Nagluloko ang touch, touch screen. So yan, solve na natin to. Antayin natin mga ilang seconds lang. Kapag nag one percent or mag zero percent, pwede natin yun yan. At subukan din natin i-reboot or i-off kasi ang sabi kapag na namatay or nalubat, i-off. So hindi na naman mag-open, matagal magbukas. So tingnan natin yan maya-maya. Saglitan lang yan mga idol, antayin na lang natin. Yan mga idol, lumabas na ang Poco logo. Tingnan natin. So mayroon ng zero percent. So pwede, pwede natin yan i-on mga idol. Ayun, one percent. So kapag nag-on na yan, pwede natin i-reboot, i-reboot or i-restart. Tingnan natin kung mamatay pa rin. So naka-charge lang tayo kasi na one percent pa siya. Or zero percent. Ayan, mag-open yan mga idol. Yan. So ayan. Lumabas na ang I U I. So loading talaga siya. Sa umpisa lang yan mga idol. Mamaya pag reboot natin, mabilis na yan. Yun, sa full mga idol. So naka, naka low brightness. Taasan natin. Yan. So normal na siya, nagta-touch na. Yung volume normal. Fast charging na rin siya. Ayan, subukan natin i-restart mga idol. Dahil ang sabi ni sir, kapag na-off or malubat, matagal ma-open. So reboot lang gagawin natin. Kasi para sa naman yan, off or reboot. Para diretso siya mag-on. So kapag ito madidbot o hindi na mag-open, ibig sabihin hindi normal ang paggawa. So naka-charge pa rin tayo ha, kasi one percent lang, hindi niya kaya i-sustain ang pag-on, paglubat. Ayan, on kaagad mga idol, saglitan lang.
Ibig sabihin, normal na to. So satisfied repair ito mga idol. Talagang one hundred percent. Meron po tayong one year warranty kapag ganitong unit ang ipapagawa nyo. Poco M three or Redmi ninety. Talagang magbibigay tayo ng mahabang warranty dahil sure bulan po ang ating gawaan. Ayan, sure bull na ito mga idol. Kanina, ang tagal nito nagbukas ang M I U I, unang bukas natin. So sa umpisa lang yan, lalo na kung matagal na na-stock, sure bulan talaga. So ayan, congratulations sa may-ari. So yung signal niya mga idol, okay din kasi may emergency. Pero kung no service yan na walang SIM, ay no service yan kahit lagyan ng SIM. Pero pag emergency, pag nilagyan natin ng SIM, may signal po yan. So solve na to. Sana i-support niyo ang ating channel sa mga gustong magpagawa. P M lang kayo mga idol. So kapag ganito ang ipapagawa nyo, maantay nyo rin po agad. Pwede walk-in. Pwede rin Lalamove, Grab, L B C, G N T kapag malalayo. Maraming salamat, sana i-support nyo ang video natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At paki-follow na rin ang ating F B page, Julphone T V Official New Page. Maraming salamat po.